Good morning. So, ito yung view, 5 a.m. in the morning. So, yun. Di ba? Ang ganda pag dito ka nakatira sa probinsya, fresh yung hangin, at sabay labas ka sa bahay at makikita mo yung view ng dagat. Napaka ano. Madilim pa, guys. Konti lang nakatira dito. Yun o. Ang ganda ng umaga. Okay, sarap ng umaga. Medyo madilim pa. Diba? Ang ganda na pakinggan yung mga ibon, you know. Narinig niyo ba yung ibon? Tapos, yung manok. Ang ano lang dito, ang kagandahan lang dito sa amin ay napakatahimik, malayo sa pollution, I mean sa city, guys. Ang kagandahan lang ng city <laughs> ay maingay, di ba? So dito, kung gusto mo ng tahimik, ang tahimik dito sa amin. Kami lang maingay. Nabibilang lang <laughs> yung nakatira dito sa amin. So, yan ang ganda ng morning namin. Paglabas mo ng bahay, yan ang makikita mo, dagat, kung saan kami naliligo. Diyan kami naliligo. <laughs> So, ang ganda ng umaga today. Good morning, everyone! Yan. Good morning sa ating lahat. So, ayan lang. Thank you for watching, guys. God bless. Happy Friday!